Hello mga kamosang, welcome back to my YouTube channel. Nandito pa ako sa Pasay. May kakausapin lang po akong tao na gusto niyang magbahagi ng kanyang kwento na kapupulutan din po ng aral. Tao po! Tao po! Ay! Kamusta po?
Ano po kayo?
Ako po si Baby TV Vlog. Kasi may gusto daw po kayong ibahagi. Ilan taon na po kayo, kuya?
44 years old po.
May asawa po ba kayo?
Hiwalay na po.
Ano pong pangalan niyo, kuya?
Elmer Swasin po.
Kuya, kamusta?
Mm. Okay naman po.
May nabalitaan kami na nakakagulat. Totoo po ba yon?
Ano po yung nabalitaan niyo na nakakagulat?
Pero willing po kayo i-share sa amin.
Oo naman po. Para na din po sa makapagbigay aral sa mga nakakapanood patungkol sa buhay ng isang pamilya.
Ano pong nangyari sa inyo? Nabalitaan po namin na stroke daw po kayo sa hotel.
Opo, totoo po yun. Dahil na rin siguro sa problema namin mag-asawa, nagsimula na rin akong magloko sa buhay. Kasi hindi na maiwasan sa isang pamilya na may nagkakaroon ng problema.
Bali, yung sino po yung babae, ano niyo po yun? Karelasyon niyo po?
Karelasyon ko lang po.
Habang kayo pa ng asawa niyo?
Kami pa po ng asawa ko noon. Pero actually, ang totoong mangyayari niyan, <clears throat> 10 years ago, nag-usap na kami ng asawa ko bago siya mag-abroad.
Opo.
Bago siya mag-abroad, tinapat niya ako na hindi niya na ako mahal. Itong babae na nakasama ko sa hotel, nakilala ko lang po yan sa isang dating site.
Opo.
Hanggang sa nagkapalagayan kami ng loob. Tapos madalas na kami nagkikita. Madalas na kami lumalabas. Tapos meron kami sasakyan na ginagamit ko sa Grab. Tapos nung hapon, usapan namin na susundin ko siya sa trabaho niya sa Quezon City. Tapos nung susundin ko siya sa Quezon City, sabi niya mauna na lang daw siya magre-reserve na siya ng room sa isang hotel dito sa tapat ng Trinoma na hotel dyan. Hindi, doon niya nakahihintay. Nung pagdating sa hotel, nandun na siya, nauna siya doon sa hotel. Pagdating doon sa hotel, ayun, doon na nagsimula yung labanan. Kasi dapat nung kakain muna kami dahil gutom na kapagod pa sa biyahe, gutom. Kumbaga inuna namin isang bagay na hindi pa dapat gawin. Medyo pagod ako noon kasi nanggaling ako sa trabaho maghapon. Pagod tapos sobrang traffic pa. Medyo masakit na rin ang ulo ko nung time na yon sa gutom. Tapos nung pinakain niya kaagad ako.
Opo.
Pero ibang pagkain. At doon nagsimula na habang ginagawa niya yung mga bagay na yun, doon na nag-umpisa na ang sabi niya sa akin, hindi na raw normal yung salita ko, parang nabubulol na ako. Tapos yun na medyo naramdaman ko na mamanhid na yung kalahati ng katawan ko. Hindi ko na maikilos yung kamay ko at saka yung kaliwang paa ko. Nagpanik na ngayon itong babae. Nung nagpanik siya, tumawag na siya ng guard. Naghanap siya ng taxi para ihatid ako sa ospital. Tapos nung nandun ako sa ospital, sabi ko sa kanya, puntakan niya yung anak ko at saka yung nanay ko. Ipaalam ko na nangyari sa akin. Kinontak niya naman para mapunta na ako doon sa ospital. Tapos tama-tama, yun din yung time na pauwi rin yung asawa ko galing sa abroad. Tapos yun, nung pinuntahan ako ng anak ko doon,
Ano pong naging reaksyon ng asawa mo nung nalaman niyang na-stroke po kayo sa hotel?
nung nalaman niya na na-stroke ako, kalalabas ko lang ng ospital noon. Doon ako sa pamangkin ko nag-i-stay kasi doon taga roon yung nagte-therapy sa akin. Tapos yung time na yun, pauwi na din yung asawa ko.
Hmm.
Bago umuwi yung asawa ko, nagpaalam na siya sa nanay ko na kung ano, dyan daw muna ako sa nanay ko. Kasi ayaw niya daw ako makita pagdating niya, sabi ng asawa ko. Hindi nung nandun na ako sa pamangkin ko, nagtinitherapy ako, doon rin ako nag-i-stay, nagpapagaling. Asawa ko.
Yung babae po, kamusta na po siya?
Yung babae na yun po, bigla na rin po siyang nawala, hindi na rin nagparamdam sa akin nung pagkatapos nun. Natakot na din siya sa sitwasyon dahil nga pauwi na din yung asawa ko. Siguro medyo nasaktan din sila sa reaksyon dahil nga sa nakita nila na meron akong babae. Tapos nung nandun ako sa pamangkin ko, nagpapagaling, hindi pa ako nakakatayo noon, talagang pinapaliguan pa ako, binibihisan pa. Talagang hindi ko kayang tumayo mag-isa. Laging may nakaalalay sa akin. Hanggang sa pagdating ng asawa ko galing abroad. Siyempre, siguro nandun din yung sakit na naramdaman niya na ginawa ko. Lahat ng gamit ko sa bahay, pinahatid niya doon sa pamangkin ko. Halos lahat ng damit ko, pinahatid doon.
Kuya, mahal niyo pa po ba yung dati niyong asawa?
Oo naman, mahal na mahal ko pa rin hanggang ngayon. Ilang beses ako humingi ng tawad sa kanya pero ayaw niya tanggapin yung kapatawaran. Inamin ko naman lahat ng pagkakamali ko sa kanya. Saka, isa rin sa kinasama ng loob ng asawa ko yung bahay namin dito sa 13. Kasi meron kami kinuwang bahay dyan na hinulog ako sa Pag-ibig.
Usapan namin mag-asawa ko, ako magbabayad ng monthly. Pero siya yung nag-down doon ng equity para makuha yung bahay.
Saan po kayo nakikituloy ngayon?
Kung saan-saan na lang, pero madalas din ako sa nanay ko sa Pampanga. Pero kailangan ko rin magtrabaho kahit pa konti-konti. Kung saan-saan ako nakikitulog ngayon, minsan dito sa tito ko, dito sa church house niya. Isa rin siya sa mga tumulong sa akin nung panahon na bagsak na bagsak ako. Yung kailangan ko ng kausap emotionally. Yung nag-encourage sa akin dito, paano tumayo, paano lumaban. Kasi nung panahon na yun na talagang nagpariwara ako ng buhay ko. Dahil doon sa problema namin mag-asawa.
Ano pong gusto niyong sabihin sa asawa niyo kung nanonood po siya ngayon?
Kung mapanood mo man ang video na to, ang masasabi ko lang, alam kong marami ako nagawang pagkakamali, pagkukulang sa pamilya natin, sa mga anak natin. Pero ang isa lang masasabi ko, yung galit dyan sa puso mo ay mawala. Yun lang naman eh. Yung matanggap mo lang ako uli. Basta mawala lang yung galit mo, mapatawad mo ako, sapat na yun.
May balita pa po kayo sa kanya, sa mga anak mo, pati sa asawa mo.
Sa anak ko, may contact naman kami ng anak ko, lagi kami nag-uusap. Pero sa asawa ko, wala na kaming contact. Nakablock na ako sa kanya.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga katulad nyo na nakakaranas ng ganito?
Alam niyo kasi sa ganitong sitwasyon, lalo na sa pamilya, napakahirap sa isang pamilya na walang pagmamahalan. Kasi minsan doon nagsisimula na magloko yung isa, doon na magsisimula na masira ang pamilya. Tsaka isa rin po sa ikinagalit ng aking asawa yung pinabayaan ko yung bahay namin. Tsaka nandun na din naman yung pagsisisi ko na gusto ko na rin ayusin yung pamilya ko noong mga time na yun. Kaya lang, dumating naman yung time na yun na nagkaroon ako ng karelasyon at inabot pa ako sa hotel ng pagkakataon na yun. Mula nung paglabas siya ng ospital, nakipaghiwalay na rin siya sa akin. Kaya talaga ng panahon na yun na talagang iniwan ako ng mag-isa. Na walang Na walang nag-alaga kumalinga sa mga nakilala kong mga babae na dumaan sa buhay ko, wala talagang
Gaano po kalala yung stroke nyo ngayon?
ano lang naman po yun, mild stroke lang. Pero mabuti ngayon medyo nakaka-recover na sa tulong ng Panginoon.
Mild stroke. Ano po kayo nagpapagaling?
Natigil na rin yung therapy dahil sa nawalan na rin ng budget.
Ah,
Kumbaga nagsi-self-therapy na lang ngayon para
nagse-self-therapy po kayo?
muling makabangon uli, bumalik sa dati.
Patingin nga po yung na-stroke sa inyo. Paano po kayo maglakad ngayon?
Paano po kayo maglakad?
Ito nga, pero medyo okay na rin siya. Kaliwa kamay lang.
Medyo okay ka na. Mild stroke lang naman kuya, di ba?
Ito kaliwang kamay ko hindi pa masyadong naigagalaw. Ito na siyang ginagamit ko para ano niya yung mga ugat ulit, buhayin niya yung mga ugat.
Bali nakakatulong din po yan sa...
Nakakatulong din naman siya para maano ulit yung mga ugat pabuhay.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga anak niyo?
Sa mga anak ko naman, kung mapanood niyo yung video na to, mahal na mahal ko kayo mga anak. Bagamat di ba tayo kakasama ngayon, pero lagi pa rin kayo nandito sa isip ko, sa puso ko.
Ilan taon na po yung panganay niyo?
18 years old.
18 na po, na bali nakakaintindi na po siya, no? Pero wala naman po siyang galit sa inyo.
Nung una nagkaroon siya ng galit sa akin, kaya nung time na lumabas ako ng ospital, talagang pinabayaan nila ako, walang nag-alaga sa akin. Ayun yung napakasakit.
Ilan taon na po yung pangalawa?
13.
13 years old. Bali,
Yung panganay ko kasi talaga napakalapit sa akin nun. Dahil babae.
babae po lalaki?
Kuya Elmer, ano pong gusto niyong sabihin mo sa magulang mo?
Masasabi ko lang sa magulang ko, lubos ako nagpapasalamat dahil nung time na nagkasakit ako,
Siya po yung talagang nag-alaga.
Siya lang hindi nang iwan sa akin.
Mm. Yung tatay niyo po, na buhay pa po, nandiyan po.
Wala na po, matagal na patay.
Bali, yung nanay niyo po talaga yung nag-alaga at tumanggap ng lubos sa inyo. Mahal na mahal niyo po yung mama niyo.
Ano pa masasabi mo sa nanay mo na hindi ka iniwan tapos nandiyan pa rin siya kahit anong
Eh nga, mahal na mahal ko yung nanay ko.
Ano po yung pinagdarasal niyo ngayon sa ngayon po?
Siyempre, andun pa rin naman yung panalangin ko na talagang mabuo uli yung pamilya ko. Makasama ko yung mga anak ko. Tsaka nagpapasalamat din ako sa Diyos dahil sa mga nangyari sa akin. Dahil ng mga panahon na andun ako sa kasalanan, iba-ibang mga babae na mga pinasok ko. Kumbaga nagpariwara ako ng buhay. Dumating yung punto na kailangan niya akong paluin ng Panginoon. Panahon na nandun ako sa ospital, na hindi ako makabangon. Nandun yung panalangin ko. Sabi ko, Lord, alam ko meron kang purpose. Kaya nangyari sa akin yung mga ganitong bagay. Kaya nung panahon na sinabi ko sa kanya, Lord, maglilingkod ulit ako sa inyo. Kaya doon na sinimulan ko yung pagbabago sa buhay ko. Bagamat na nandiyan pa rin yung mga tukso, pero nandun pa rin ang Panginoon para paalalahanan tayo. Nandito yung tiyuhin ko na talagang umalalay sa akin spiritually.
Ano po yung tito niyo?
Yung dito ko, isa po siyang pastor dito sa church na to.
Pastor po o
Dito po siya nagpapastor. Siya po yung umalalay sa akin, siya yung ginawang instrumento ng Panginoon para mag-encourage sa akin paano magpatuloy sa buhay, paano maglingkod sa Panginoon.
ginawang instrumento ng Panginoon? Ano po yung kahilingan niyo ngayon? May trabaho po ba kayo ngayon o
Sa ngayon wala pang trabaho dahil nga dito sa aking kalagayan ko.
sa kalagayan niyo?
Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil unti-unti pinapagaling niya ako. At kahit papaano nakakapag-extra ako ng trabaho.
Ano pong extra yun, kuya?
Nagmamaneho na po ako.
Nagda-drive po kayo. Ano pong dinadrive niyo?
Ano po, mga delivery van.
Mm.
Para kahit paano may makasustento na sa mga gamot ko, tsaka sa anak ko na nag-aaral pa.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga viewers?
Gusto ko lang sabihin sa mga viewers, mga nakikinig dito, na ang buhay natin meron laging purpose sa Panginoon.
Mga
Mabuti man o masama ang nangyayari sa buhay natin, ang Diyos ay laging mabuti.
Saka po mahalaga, natuto tayo sa pagkakamali.
O nandun yung pagkakamali. Alam mo kasi isa sa buhay natin, hanggat hindi tayo nagkakamali, hindi tayo matututo.
Mm.
Sa pagkakamali natin sa buhay, ito yung nagiging daan para matutunan natin isang bagay at magbago.
Magbago.
Pagka lumulubas ako galing Pampanga, dito pa ako nakikita sa tiyuhin ko. Naisishare ko na rin yung buhay ko dito dahil minsan bibigyan ako ng tito kong pastor ng pagkakataon na makapag-share dito ng buhay ko, ng Word of God.
Words of God.
Ginagamit na rin ako para magturo ng salita ng Panginoon na talagang yung kaligayahan talaga, yung totoong kaligayahan, hindi mo talaga siya masusumpungan sa tao. Sabi nga dun sa Psalms 37 verse 4, "Delight yourself in the Lord, and He will give the desire of your heart." Kaya nga kung sa Diyos mo hahanapin ang kaligayahan, lahat ng ninanasa ng puso mo ay ipagkakaloob sa'yo ng Panginoon. Kaya napakahalaga pa rin na nandun pa rin ang Diyos na bahagi sa buhay natin. Siya yung inuuna natin. Sa Kanya natin hinahanap yung kaligayahan natin, hindi sa tao. Kaya doon ko nakita yung ginagawa ng Diyos sa buhay ko. Hindi tayo huhusgahan ng Panginoon sa mga kasalanan natin. Kung minsan ng tao, pag nakita na ganito tayo, eh, babaero yan, kasalanan yan, ganito ganon. Pero pag sa Diyos lumapit ka, kahit gaano pa kalaki ang kasalanan mo, ikaw na yung pinakamasamang tao, ang Diyos, handa kang tanggapin ng buo. Handa kang mahalin. Dalawang kamayan na sasaluin ka ng Panginoon. Hindi niya titignan yung kasalanan mo. Titignan niya yung puso mo na handang magbago at patatawarin ka sa lahat ng mga kasalanan mo. Kaya kung lalapit lang tayo sa Panginoon, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, ang Diyos tapat at handang magpatawad sa atin. Ito yung sinasabi niya doon sa 1 John chapter 1 verse 9. Kung ipapahayag lamang natin ang ating mga kasalanan, ang Diyos ay tapat at patatawarin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan.
Bali, nagagamutan po kayo. Ginagamot niyo po yung na-stroke sa inyo o
Nagme-maintenance na lang po. Tsaka vitamins.
Saan po kayo kumukuha ng ano, pampagamot niyo?
Kuminsan po sa barangay, pumipila ako doon para makakuha ng gamot. <clears throat> Kuminsan naman tinutulungan ako ng ate ko na pambili ng gamot.
Kuya Elmer, marami pong salamat sa pag-share mo ng istorya mo. May ibibigay din po ako sa konting tulong para makabili po ng gamot. Salamat po.
Salamat po.
Eto po.
Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito para sa mga maintenance ng gamot ko. Malaking tulong at ginamit niyo kayo ng Panginoon sa pagkakataong ito na maibahagi ko rin yung buhay ko, na makapagbigay din ng encouragement sa bawat isa sa atin na makapanood ng video ito. Maraming salamat. Sana marami pa po kayo matulungan ng mga nangangailangan po. Na instrumento po kayo ng Panginoon mapagtulong sa mga mahihirap na mga nangangailangan. Maraming salamat po, Ate Baby.
Thank you din.
Sige po. Salamat din po, kuya.